para ibahagi sa ibang tao ang iyong pananampalataya bilang isang Katoliko. At sobrang inspiring ang naging story nito ni Mohur at ni Blessed Carlo Acutis. Yung naging impact niya nung siya ay nabubuhay pa lamang. Kasi nakilala natin si Blessed Carlo Acutis nung namatay na siya. Pero pinapakita sa atin ang pagiging santo niya. Hello mga ka-faith, my name is Brother Adrian Milag and welcome again to my vlog. And today pag-uusapan natin ang naging conversion ng isang Hindu, ang kwento ni Mohur at kung paano siya natulungan ni Blessed Carlo Acutis na makilala ang Catholicism. Okay, paano siya na-convert sa Catholic Church? Alam niyo, si Blessed Carlo Acutis ay isang Italianong teenager na pinagkalooban ng beatification ng Catholic Church. Okay, nung pagkatapos ng kanyang kamatayan. At si Blessed Carlo Acutis, kung meron kang personal devotion sa kanya, ay kilala siya sa kanyang malalim na pananampalataya at debosyon sa Eucharist at kanyang kakayahan na gamitin ang modernong teknolohiya para i-share ang mga turo dito sa ating Catholic Church, especially yung kinumpile niya sa isang website niya about Eucharistic Miracle. So sa kwentong ito na gusto ko i-share sa inyo yung naging conversion ng isang Hindu at isa na ngayong Katoliko, na ang pananampalataya at yung mga ginawa ni Blessed Carlo Acutis ay naglaro ng mahahalagang papel sa pagturo kay Mohur tungo sa CatholicFaith. Kasi napansin ni Mohur ang paggalang at asal ni Blessed Carlo sa simbahan at talaga na-attract siya sa pagbabago sa ugali ng batang ito habang nagdarasal daw. At ito ay isang karanasang hindi pamilyar pero naakit si Mohur at naakit siya sa ideya na ang simbahan ay isang espesyal na lugar kung saan nanirahan si Jesus. Bukod dito, ang magawa ni Blessed Carlo ay patunay sa kanyang pananampalataya na ito ay kanyang sinabubuhay. Okay, talagang yung natututunan ni Blessed Carlo Acutis, yung na-experience niya nung siya ay nabubuhay pa sa CatholicFaith, yung mga natututunan niya, yung na-experience niya every time he received the sacrament ay sinabubuhay niya ito. Okay, kahit bata pa si Blessed Carlo ay ipinakita niya ang kanyang malasakit sa mahihirap at handa siya mag-alay ng kanyang mga ari-arian para tulungan ang mga nangangailangan. Sana all, di ba? Katulad ni Blessed Carlo na Alam mo yun, even in small things, na lahat ay gagawa niya ng paraan para tumulong sa mahihirap. Ang mga gawain ito ni Blessed Carlo, itong mga kabutihan niya ay nagdulot ng malalim na impresyon kay Mohur na isang dating Hindu. At nakita niya kay Blessed Carlo ang buhay na halimbawa na tinuturo ni Jesus sa gospel. Paano nag-start yung conversion ni Mohur? Okay, so yung pagbabago sa buhay ni Mohur ay unti-unti at very personal to. So simula pa lang, isang nagmamasid lang siya sa ginagawa. Pinapanood niya parang on the side si Blessed Carlo na nagdarasal at nakikinig sa kanya habang pinag-uusapan nila ang kanyang pananampalataya. So paglipas ng panahon, natutunan niya ang higit pa tungkol sa Catholicism na may isang Blessed Carlo bilang kanyang gabay. Parang dinidisciple siya ni Blessed Carlo Acutis. Actually, hindi nga parang fino-force siya na lumipat sa Catholic Church eh. Pero pinapakita ni Blessed Carlo na sa kanyang buhay kung ano yung pinaniniwalaan niya. So, tinuruan din siya ni Blessed Carlo kung paano manalangin ng rosary. Di ba? Ang ganda, no? Tapos, pinaliwanag din sa kanya ni Blessed Carlo ang kahalagahan ng mga sakramento at kahalagahan ng buhay na sakramental sa Catholic Church. Kasama dito ang pagkaunawa sa Eucharist bilang kasukdulan ng pag-ibig, isang ideya na malalim na sobrang nag-resonate kay Mohur. Kumbaga nagkaroon to ng malaking impact kay Mohur about Eucharist. Kaya yung conversion ni Mohur ay hindi isang instant or biglang pangyayari. Kumbaga ito ay naging proseso ng pagkaunawa at pagpapalalim sa mga turo at halaga ng Catholic Church. Almost 4 years matapos nung makilala ni Mohur si Blessed Carlo, ay nag-decide si Mohur na magpabinyag at maging isang Katoliko. Kumbaga yung formality sa pagpasok niya sa Catholic Church ay yung tinanggap niya yung sakramento ng baptism. At na-experience ni Mohur ang kanyang unang communion. <laughs> At kumpil na natanggap niya hindi lamang ang mga ritual, kundi nagpapahiwatig ito ng kanyang pagtanggap at pangako sa kanyang bagong pananampalataya. Diba? Very inspiring ang naging kwento nito ni Mohur. So ang pananampalataya ay hindi isang naka-isolate na karanasan. Okay? Kumbaga pinapakita ng kwento ni Mohur at ni Blessed Carlo kung paano ito makakaapekto at makakapagpabago hindi lamang sa ibang tao kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid natin na umaabot ang impluwensya ng pananampalataya ni Blessed Carlo na lampas pa kay Mohur. Di ba ang daming na-inspire ni Blessed Carlo nung simula nung nakilala natin siya, di ba, nung biniatify siya, nung nalaman natin yung buhay niya at yung mga kwento ng kanyang nanay about Blessed Carlo Acutis, talagang naging inspirasyon ito sa ating mga Katoliko hanggang sa inabot daw yung nanay ni Mohur na nag-inspire din para lumipat at mag-convert sa Catholicism. 'Di ba, nung kanyang pagbisita sa Milan. So parang naging ripple effect to nung ginawa ni Blessed Carlo Acutis kay Mohur, at ngayon yung kanyang nanay naman ang magpapabinyag sa pananampalatayang Katoliko. So nag-ripple effect ang pananampalataya at ng kapangyarihan nito na mag-inspire at magdulot ng pagbabago sa ibang tao. Ang kwentong ito ay talaga nagpapatunay ng kapangyarihan ng personal na pananampalataya. Yung personal conviction mo, sino ka pag walang nakatingin sa yung ibang tao, or sino ka pag walang kamerang nakaharap sa iyo. Kumbaga yung personal faith mo talaga bang totoo ba? Authentic ka ba talaga na isang Katoliko na or Katoliko ka lang pag nasa simbahan ka lang, pero after mo magsimba, pag uwi mo sa bahay, mumurahin mo yung anak mo, mumurahin mo yung asawa mo, mumurahin mo yung katulong mo, or isa kang, di ba? Yung mga ganun ba? Talagang bang pinamumuhay mo ang pagiging isang Kristiyano bilang isang Katoliko? Kasi it's not about what you know eh. It's about what you believe, on what you act as Catholic. Kumbaga, yung ikaw mismo, ikaw ay gagamitin ng Diyos yung pinamumuhay mo bilang isang Katoliko. Yung action mo, your deeds, yung nakikita sa'yo ng ibang tao that nagraradiate sa kanila para maging inspirasyon ka na para paniwalaan nila ang iyong pananampalataya at kilalanin nila si Jesus through the CatholicFaith. Itong story nito ay nagpapakita kung paano ang action na ginawa ng isang batang lalaki na si Blessed Carlo Acutis na nakaimpluwensya sa espiritual na mga paglalakbay sa iba, katulad ni Mohur na nagdulot ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Itong sinishare ko sa inyo, dito pinapakita sa atin ang kahalagahan ng empathy sa ibang tao at awa at ang pagnanais para ibahagi sa ibang tao ang iyong pananampalataya bilang isang Katoliko. At sobrang inspiring ang naging story nito ni Mohur at ni Blessed Carlo Acutis. Yung naging impact niya nung siya ay nabubuhay pa lamang. Kasi nakilala natin si Blessed Carlo Acutis nung namatay na siya. Pero pinapakita sa atin ang pagiging santo niya. He is a living testament na kahit anong estado mo sa buhay, kahit bata ka pa lang, ay hindi yan magiging hindrance para mag-inspire ka, para gamitin mo ang buhay mo para dalhin ang ibang tao sa pananampalatayang Katoliko. So, Blessed Carlo Acutis, pray for us. So mga ka-faith, make sure na i-share po natin tong vlog na to sa ating mga friends and relatives at sa mga kabataan na tingin mong mabe-bless sa naging kwento ni Mohur na dating Hindu ngayon ay isa ng proud Catholic. Thank you and God bless. Gusto ko rin palang pasalamatan ang Merchiful team sa patuloy nilang paggawa ng ating merch sa AdrianMilagTV merch, sa mga magaganda nating merch dyan. At kung interested kayo na makita yung mga merch na yan, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Okay, so thank you and God bless. Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na blessed at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo. Kasi naniniwala ako, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or etc. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.